Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Acqua di Gio Eau de Parfum for Men. Iya ni siya ni Giorgio Armani. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya, buot hambalon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, do mineral nga dagat kag citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between seventy to ninety degrees Fahrenheit o kung twenty-one to thirty-two degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have sea notes kag green mandarin. Ang sea notes, amo na siya ang dagat nga mga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos, green mandarin, matamis nga citrus. Na. Kag for the mid, we have clary sage, lavender, kag geranium. Ang clary sage, mahumok kag matamis nga herbal nga nota. Tapos lavender, presko kag dinlo nga nota. Tapos geranium, do berde nga rosas kung simutan. Na. Kag for the base, we have mineral notes, vetiver, kag patchouli. Ang mineral notes, synthetic nga mga nota. Tapos vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Tapos patchouli, may pagkaduta kung simutan. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, bilin lang sa comment section. Sa dason naman. Bye-bye!